Ang buhay ay isang misteryo na punong-puno ng mga nakakatakot na bagay. Hindi ito isang problema na kailangan mong solusyonan, kundi ito ang realidad na kailangan nating pagdaanan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong maaga namayagpag sa mundong kanyang kinabibilangan, dumampi sa ating mga puso at naghatid ng aliw sa ating mga tahanan. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang kasikatan ay naging kontrobersyal pa ang paraan ng kanyang biglaang pagpanaw, gayong ang lahat ay merong kanya-kanyang paniniwala, kababalaghan o haka-haka. Ano nga ba ang hiwaga sa kwentong nababalot sa maagang pagkawala ni Julie Vega o yung tinaguriang original na soap opera princess? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago pa man sumikat ang mga artistang sina Judy Ann Santos, Claudine Barretto at Janice de Belen, ay meron ng Julie Vega na umaangkin sa kanilang mga titulo. Si Julie Pearl Apostol Postigo sa totoong buhay ay isinilang noong ikadalawamput isa ng Mayo taong nineteen sixty-eight. Siya ay isinilang sa Quezon City, ngunit ang kanyang mga magulang ay kapwa tubo sa probinsya ng Mindanao. Si Julie ay nag-iisa at bunso sa anim na magkakapatid. Nauna na rin siyang tinawag sa pangalang Darling na obvious naman na solong babae sa pamilya. Maagang nagsimula ang karera ni Julie dahil sa edad na tatlong taong gulang ay lumalabas na siya sa mga komersyal sa telebisyon. Panahon din kung kailan nadiskubre ng kanyang mga magulang ang likas na talento na sa kanya'y nananahan. Taong nineteen seventy-five, nang madiskubre siya ng direktor na si Lamberto Avellana at aktres na si Boots Anson Roa habang ang batang si Julie ay nagpe-perform sa isang Christmas party kung saan nagtatrabaho ang kanyang nanay. Natural na natural ang kanyang ganda at napakaamo ng mukha. Pagkatapos pa ng ilang kanyang komersyal sa Pure Foods at Band-Aid, napasama na rin siya sa pelikulang Pag-ibig Ko'y Wag Mong Sukatin para sa karakter ng anak na binibining Boots Anson Roa. Darling Postigo pa ang gamit niyang screen name ng mga sandaling ito. Nang siya ay teenager na, kinuha si Darling ng Regal Films kung saan napabilang siya sa mga tinaguriang Regal Crybabies kasama ang ilan pang teenager noon gaya ni Janice de Belen, Maricel Soriano at Snooky Serna. Nakagawa sila ng anim na pelikula sa Regal na